Trops, good evening mga katrops. Grabe. Biyahe pa tayo mga katrops. <laughs> So galing tayo ng Trinoma. Grabe na to. Sinulit na natin to mga trops dahil may bagyo. May bagyo bukas kasi hindi natuloy ngayon. Maganda pang panahon. Sabado ng gabi, maganda pa ng panahon kasi ang balita nito mga katrops, ang bagyo nito, Biyernes ng gabi, pero wala. Tapos Sabado, wala din. So bukas, ayan, malamang to bukas mga katrops, kaya <laughs> sinulit na natin to yung biyahe natin para makabawi man tayo kung bumuhos man yung ulan bukas Sunday. At least nakapundo tayo ng kahit konti man lang. Kung hindi man tayo makabiyahe dahil baha, o kaya sa Lunes walang biyahe tayo, at least na nakaano tayo nito ngayon. Mayroon tayong maitabi kasi hindi natin alam ang panahon. Grabe na to. So yun, kaya biyahe pa tayo ngayon. Time check natin, alas 10 na. Alas 10:25 na mga katrops. So nasa area tayo ng Timog, dito sa may GMA. Papunta tayo ng Makati. Mayroon pa tayong pipick upin doon sa BGC. Tapos ng BGC Makati, ayan. So mayroon pa tayong isang trip na lang para matapos na. Para okay na yung ano natin. <laughs> Okay na yung biyahe natin. At least kung wala man tayong biyahe bukas dahil dadating na yung bagyo o magkaroon man lang ng malakas na ulan o baha o kahit sa Lunes, at least mayroon na tayong naitabi. Ganito tayo yung mga ano natin mga katrops. Buhay biyahero, diskarte lang. Pag may darating na kalamidad, kailangan kang magpundo ka muna. <laughs> Puyatan mo muna yung isang gabi. Baka sa sunod na araw, wala ka ng biyahe dahil sa baha. Ayun, so at least mayroon kang napundo. Grabe. Yan, so buti na lang mga katrops, medyo maganda naman yung panahon. Yun nga, wala pang bagyo. Medyo okay lang, kaya lang <laughs> bumagal na. Abe. Medyo ano ng panahon. Medyo umitim na yung akala ko kanina mga trops, ayun na yon. Kasi biglang lumakas yung hangin. Tapos umaambon-ambon, kaya pero yun lang, bigla lang siyang nawala. Biglang nawala. <laughs> Ano yun? Parang bula. <laughs> Grabe.
Buhay, napakahirap. Pero enjoy lang ang buhay natin. Laban lang tayo mga kabiyahero dyan. Ganito talaga yung buhay natin dito sa Maynila. Bawal ang tamad. <laughs> Hirap na. Sabi nga nila, di bali na pinagpaguran mo na yung kita mo kaysa mangutang ka lang na ipakain mo lang sa pamilya mo. <laughs> Ayan na. Bahala na sila dyan. Basta tayo, nagsikap tayo na nasa mabuti. Nagpakain tayo sa pamilya na pinaghirapan natin. Kaya pasalamat pa rin tayo sa Panginoon na dahil lagi tayong binigyan niya ng lakas ng pangangatawan. Sabi na to. Ang ganda ng ilaw ng ano ah. Ay, ano pala yan? Yo, ano na. Padaanin natin yung motor mga trops kasi para sniper yun mga trops. Daanin natin. Sumingit kasi siya. Tayo, mapagbigay tayo sa kalsada. Huwag tayong madamot. Kung nagmamadali sila, hayaan mo sila. Wag natin silang karerahin. Dahil iba-iba tayong diskarte dito sa kalsada. Simple lang yung ano natin, ganito lang. Pang VIP lang na takbo. Sure ball ba? Iiwasan natin yung karoon tayo ng mga sakyan. Kaya yun talaga yung the best. Yan, so Saturday ngayon na Sunday bukas. Sana man lang magandang ano, di matuloy yung baha. Kasi sigurado naman talaga dito sa Maynila, pag umuulan, baha. Tapos ang imbestigahan <laughs> sa ibang lugar. <laughs> Ay nako, yung gobyerno natin ngayon, ano bang nangyari sa mundo? Wala. Walang mangyari sa mga rally-rally na yan. Dapat diretsuhin na nila kung mag-rally sila doon na sa sinong ano. Kitang-kita naman yung saan nagpunta yung mga pira. Anyways mga trops, wag na natin pag-usapan yan. Kasi wala naman tayong mapapala dyan. Pagdasal lang natin na mabago ang ano natin, buhay. <laughs> Kahit tumama lang tayo sa loto. <laughs> Grabe. Unlimited na naman yung biyahe natin mga trops. Simula pa to kaninang umaga. Alas 7. Alas 6. Ayan, so mayroon pala akong batiin mga katrops, kabiyahero natin dyan sa mga in-drive or city drive. Ayan, so So, katropa natin yan. Congratulations, nakabuking siya kanina ng 1.5. Habang nagkwentuhan kami kanina. Sabi ko, accept mo na yan. Ayan, buti siya nakauna ng pag-accept. 1.5. Ayan. Katropa dyan. So, congrats mo na. Isang biyahe lang, 1.5. Mapasana all tayo sa'yo. <laughs> Kasi nung una may nagpubook ng 1.2. Wala, nahuli siya eh. Nahuli siya sa pagpindot. Kaya ayun, so medyo napunta siya sa medyo malaki-laki kasi 1.3 yon, 1.2 yung una. Ayan, so nakuha niya yung ano, nakuha niya yung 1.3, yung 1.2 hindi na niya nakuha. So yung baka ibig sabihin, hindi talaga yun para sa kanya yung <laughs> biyahe na yon. Kasi yung 1.2 kasi mga katrops, sa pag ganong oras, walang traffic <laughs> kasi yun eh. Eh yung 1.3 medyo matraffic na yun kasi mga bandang alas 5 na yun eh, quarter to 5 na. Kaya yan yung nangyari. Kaya medyo tumaas ng 100. Kasi ang booking kasi mga trops, pag rush hour, tumataas yung ano, rate niya. Kaya yun, so nandito na tayo sa may bandang Green Hills, sa may Annapolis. Ito yung mga bintahan ng masasakyan. Dito tayo banda mga trops. Grabe. Napakaganda yung ano natin mga trops. Oh. Sakto lang yung ano natin, biyahe. So ayun mga trops, so abang-abangan na lang yung next video natin. So mayroon pa tayong mag-video tayo pauwi. Pauwi tayo pagrahe na, pauwi tayo ng Cainta, mag-video tayo mamaya. Ayan, so ulitin ko, ingat na lang sa mga katropa natin yung araw-araw nagbiyahe sa kalsada. God bless sa ating lahat. Thank you for watching and ingat na lang po. Bye-bye!